ก้าวนี้เพื่อเธอ ก้าวสู่ชีวิตวันใหม่ ก้าวไปให้ไกล เพื่อสิ่งที่ดีกว่านี้ จับมือเธอไว้ สัญญา ด้วยรักมันคงที่ดี เปลี่ยนฝันที่มีให้เป็นก้าวแห่งพลัง เปลี่ยนฝันที่มีให้เป็นก้าวแห่งพลัง เปลี่ยนฝันที่มีให้เป็นก้าวแห่งพลัง
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Coolant 45 Wonder Oil.
This program is rated PG. It contains themes and scenes which may not be suitable for very young audiences. Parental guidance is advised.
QSKC at Studio Gwapings Davao, naglilingkod sa nagkakalokohang Pilipino.
Ang mas pinagkakatingalaan ng mas maraming komedyante, Studio Gwapings Davao News and Comedy Affairs. Sa ulo ng mga nagkakalokohan at nagkakatotohanang balita, Michelle Sano at Beverly Doller, pinangalanan na bilang mga bagong talents ng KaJoyfulnessTV Davao. Exclusive! Shirly Sombilon, babalik na nga ba sa Davao matapos ang higit isang taong hindi nagpapakita sa KaJoyfulness News Team? Ang detalye tutukan. Mga bagong programa ng KaJoyfulnessTV, kabilang na KaJoyfulness Joke Time, ipapalabas na sa lalong madaling panahon. Isang news anchor na taga-Thailand, bumati ng happy birthday kay Kuya Carlo nitong Agosto 30. At Glenn Cañones, formal nang nagbalik bilang anchor sa Glenn-Joke. Ang kanyang return of the comeback, tutukan.
Magandang bayan, gabi.
Namiss ko to.
Simula na ang pagpapatawa sa Glenn-Joke ngayon!
Maayong hapon, Southern Mindanao. Magmula dito sa tunay na tahanan ng mga ka-joyfulness dito sa Davao, kami ang inyong mga patrol ng katatawanan.
Che.
Basahin mo yung teleprompter, oy!
Ay, che. Kami naghahatid ng mga balitang makatotohanan at makakatawanan mula sa inyong sandigang pinagkakatingalaan at ito ang Glenn
Joe.
Joe.
Sa ngalan ng buong pwersa ng Studio Gwapings, Davao News and Comedy Affairs at ng KaJoyfulnessTV's Team Integrated News and Public Affairs, kami ang inyong mga tagapagpatawa.
Ko si Glenn Cañones, nagpapatawa.
Welcome back, Kulot.
Okay, salamat.
At ako naman si Carlo Dolier Fabrico. Kami ay naghihintay ng regalo.
Anong regalo natin?
Ang regalo, ikaw.
Ano, yung hotcake?
Hindi ikaw!
Ah, ako.
Dahil na-miss ka namin sa loob ng 2 taon.
Ang tagal.
Oh, 2 taon ka nang hindi ka nagpapakita.
Yeah.
At ngayon, welcome back, Kulot!
Palakpak.
Kulot pala ang pangalan. Ug niya na ang mga detalye sa mga nag-unang balita.
Magandang bayan, gabi.
Namiss ko to.
Unang balita. Winelcome ng KaJoyfulnessTV Davao Management ang mga bagong talents na sina Michelle Sano alias VJ Mimi at Beverly Doller para sa bagong programang KaJoyfulness Joke Time.
Sano? Ang tinuoray, Sano o Sano?
Salot.
Sano?
Lagot ka kay Sheila at kay Mimi dahil mineldel mo ang apelyido niya.
Uy, ay. Mimi, I'm sorry. <laughs> Michelle Sano. Tama ba?
Tama.
Very good. <laughs> Pumayag sina Sano at Doller na maging bahagi para sa taping ng sinasabing programa kasama ang mga talents na sina Christopher Caputolan alias Laloy at Michelle Shane Doller. Para sa ilang...
Michael!
Ha? <laughs> Michael pala. Michael Shane Doller.
Dili ka ba di magbasa?
Para sa ilang mga jokes sa Tagalog at Bisaya. At tuwang-tuwa sina Sano at Doller sa mga pa-view ng ilang...
Review.
Review pala. <laughs> Review ng ilang segments ng mga programang Totoo at Mic Testing. <laughs> Mimi Beverly, kung sakaling hindi kayo magiging host, pwedeng maging akin na lang kayo.
Dong, ay mong damgo, dong!
Hey!
Wakay batasan diha.
Mimi, sana akin na lang kayo.
Lagot ka kay Sheila nito.
Ay, hindi.
Nag-aantay yan sa labas.
Patay. Kasi nandito eh.
Samantala mga ka-Joyfulnesses, matapos ang ilang taon na hindi nagpapakita, Shirley Sombilon, magpapakita na nga ba? Matapos ng higit isa't kalahating taong no-show kay Shirley Sombilon sa Davao, usap-usapan nito sa ngayon kung babalik ba siya sa Davao City. Na makontak ng KaJoyfulness News Team at Studio Gwapings Davao si Sombilon, napabalita ito na may anak na babae na higit isang taong gulang na. Ayon kay Sombilon, naging maayos ang kanilang kalagayan matapos magpakasal sa isang lalaki taga Kapatagan, Davao del Sur, at sinasabi ding babalik sa Davao City sa lalong madaling panahon. Hindi na muna i-disclose kung kailan siya muli magpapakita. At matatandaan din si Sombilon ay huling nagpakita nitong Nobyembre 2011 para sa programang The Sombilon Report sa KaJoyfulnessTV. At matatandaan rin sikretong nagpakita si Sombilon sa kanyang mga katrabaho sa NCCC Mall Davao ilang buwan na ang nakakaraan.
Samantala, kasi wala.
Sandali!
Hindi pa pala.
Ano ba sa tingin mo ang dahilan kung bakit hindi nagpapakita si Shirley Sombilon?
Siguro sa tingin ko, busy siya. Busy siya sa kanyang boyfriend.
May asawa na yan?
Oo nga, sa kanyang...
Boyfriend, asawa na.
Oh, nagkasal na?
Ah, maybe.
Ah,
Just call me maybe.
siguro busy silang dalawa nag...
Oo nga. Kung asa man siya, hala, solohan nila ang ilang damgo.
Hala. Hala, bira.
Hala, bira.
Samantala, may panibago na namang programa ang ipalabas ng KaJoyfulnessTV Davao para sa mga KaJoyfulness, Joyfulnesses at Kagapings na tiyak na aabangan ngayong Oktubre. Tampok ang mga premyadong talents na network na sina Kuya Carlo Publico, Christopher Laloy, Caputolan, Michael Shane Doller, Michelle Sano, Beverly Hills, ay, Beverly Doller at iba pa para sa KaJoyfulness Joke Time.
Ako yan.
Sila ang magbibigay ng mga patawa at pakwila sa pamamagitan ng mga jokes sa Tagalog at Cebuano. Bukod dito, meron ding mga programa na malapit nang ipalabas ng KaJoyfulnessTV Davao at yan ay ang <clears throat> mga kwentong video at Ikaw Ra. Maging ang paglunsad Studio Gwapings sa radyo para sa KaJoyfulness FM.
Nako, mukhang inaabangan na ng mga ka-Joyfulnesses at kagwapings ang bagong programa sa KaJoyfulness FM.
Nako.
Masaya, excited ka na ba?
Excited ng konti na.
Pero bakit konti?
Oh, sige, buo na.
Okay.
Magmula dito sa tunay ng tahanan ng mga ka-Joyfulnesses dito sa Bangkal, Davao City.
Ito po ang programang magbibigay sa inyo ng mga videos at nakunan at nakalap naming mga news team.
Ako po ang inyong bagong makasama para sa araw na ito, VJ Mimi.
At ako po ang inyong kasama para sa araw na ito, Michael Shen Doller. At ito po ang mga kwentong video.
Ito ang mga kwentong video.
Pagbabalitang walang bahid ng pamumulitika.
Huli-huli sa video na nakunan ng surveillance camera ang mga batang may dalang sumpak sa isang bahay sa Bangkal, Davao City.
Kinumpirma ng KaJoyfulness Talent na si Charity Jane Momo na buntis si Casey Ryan Sayo.
Pagbabalitang walang kulay ng relihiyon.
Kinumpirma nila Arlene Tonzo at City Katukad na nanganak ang kanilang katrabaho na si Casey Ryan Sayon Dasio.
Pagbabalitang walang halong pagdududa.
Nagsimula ang bagong programang Mic Test kasama si Michael Doller na ipinoduce ng KaJoyfulnessTV Entertainment Group.
Right along Bangkal, Davao City, some students of the Leon Garcia Elementary School.
Pawang katotohanan lamang para sa patas na pamamahayag.
Ito ang KaJoyfulness News.
Isang tinig, isang lahi, isang awitin. Itaas ang lakas ng bandila ng puso Pilipino. Ikaw at ako at ang musika. Ikaw at ako at ang musika. Pilipino.
Nakapamati na ka sa stiff neck, problema ba ka samtang naga-jogging? Ayaw kabalaka na itubag alang sa inyong mga problema. Kulot 45 Wonder Oil nga dunay secret essence nga gitawag og haba-haba, muba-muba. So sa kapairan sa Kulot 45 Wonder Oil, 100% sigurado ang problema sa kalawasan. Apan mapalit ang bagong daw, murag sinugba. Mapalit kini sa mga suking silingan og hardware ug inyo sa mapalit sa mga butika na walay karatula ug expired ang lisensya.
ลดแล้วเหลือ 790 ค่ะ
กระเป๋า
คุณคะ อ้าวนาว ลืมอะไรเปล่า
บัตรเครดิตธนาคารกรุงเทพ
อ่ะ น้ำเปรี้ยวฟอร์โมส เท่าไหร่ เท่ากับไฟเบอร์ในมะเขือเทศ3ลูก เท่าไหร่นะ เท่ากับไฟเบอร์ในข้าวโพด 200 กับอีก 30 กรัม ก็ได้ เท่ากับไฟเบอร์ในผักสลัด1ชาม ใช่ เดี๋ยว
ไม่ตลก ตกลงเท่าไหร่ เปรี้ยวใช่ไหม ไปละ
ก็น้ำเปรี้ยวฟอร์โมสไม่ได้มีแค่แลคโตบาซิลลัสแต่ยังมีไฟเบอร์ช่วยกระตุ้นการขับถ่าย
ฟอร์โมสดื่มน้ำเปรี้ยวฟอร์โมส
Sa sakit ng katawan at tibay ng kalusugan. Natural. Merong hari at talas. Pau Liniment at Pau de Arco Capsule. Pau Liniment lang ang may Sikap Mo Extract. Natural na sangkap na diretsong lunas sa pamamaga. Kaya natural. Ginhawa ang resulta. Pau de Arco Capsule naman ang aking natural na tulong pampalakas ng katawan. Para ang sakit, madaling iwasan. Kaya sa akin, di uso ang sakit. Pau Liniment at Pau de Arco Capsule. Iwas sakit, tanggal sakit. Natural.
Rated G, mga palabas yan na pwede sa lahat. Rated PG, kailangan nakaabang ka para sagutin ang mga tanong nila. Rated SPG, dahil may mga programang masiselan.
Para sa matalinong panonood.
At para sa huling balita, and of course, you may remember na noong August 30 ay birthday ko na. At ngayon, ibabahagi ko na sa inyo ang aking unforgettable memory. Naganap ang isang hindi inaasahang tweet mula kay Thai newscaster Ern Panapi Rapipan for my 18th birthday last August 30, 2013. Sa naging tweet ni Miss Panapi, binati niya ako ng happy birthday. At meron pang karagdagang wishing you happiness, wealthy, good health, fulfilling one's hope, and long life. Talaga namang ito'y isang unforgettable birthday remembrance ang aking dadalhin at ibabahagi sa aking mga malapit na kaibigan. Bukod kay Miss Panapi Rapipan, bumati rin ang ilang talents ng KaJoyfulnessTV Manila na sina Gabriel Ferreras Hernandez, Iman Jake Merdeja Biaco, Ramil Edrada Espina, Joshua Sabater Jimenez, Edison Bandilla, mga relatives na sina Beverly Cagantas Dolier, Marlita Marley with a double E Niemes Dolier, Marley with a Y Condes Dolier, Claudine Cabrasan, at maging ang mga friends ko na sina Sister Maribel Serra, Jean Miro Taboco, Miss Joji Momprio, Carl Harwell Ludenia ng QSKC, Melody Suay Baguio Dakula,
Dakula?
Dakula.
Anak, Dakula.
Emmy Honrejas Malinaw, kabilang na rin sina Kun Charmaine Tejeros Guevara, Miss Gail Villanueva, Kay Rolion Alforque, Michelle VJ Mimi Sano. Ang anchor ng KaJoyfulnessTV at Glenn-Joke na si Glenn Carlos Miguel Cañones, May Bay, Jessie Josephine Cordova Panergo, DJ ng MOR 101.1 Acheche, Captain Jake, Mickey Jaravata or Micaela Nicole Morales Jaravata, Angel Owen Angel Hosol, Ellen Manipon, Michelle Mendoza, Mirna Fred Torres, J. Relorcasa Suarez, and April Millanes. And also including my foreign friends from Thailand, Kisrapon Champapeng, and Kunchaya Nam Prasert Pon. At si Miss Christiani Haria at Viren Haria of Indonesia. And also do not forget Huyen Thai or Soda and Ngok of Vietnam.
With that, I salute to myself. Very good. Ug una kita mahuman, We're so excited that you are back on Glenn-Joke after 2 years na hindi ka na nagpapakita. Ano ba sa feeling mo na nagbalik ka na dito?
Feeling ko yun happy. Because nagbalik na ang Glenn-Joke natin.
Yeah. And dati, well, sa mga hindi po nakakaalam, ako po ay yung nasa likod ng camera sa tuwing kami nagtitaping with Kuya Glenn sa episode 5 nitong 2009. At ngayon, August 2011, nung ako'y sumalang dito bilang special edition anchor and became one of the permanent hosts of Glenn-Joke. Ano bang masasay mo sa 4 na taon mong pananatili dito bilang isang host at isang talent ng Studio Gwapings Davao?
Ang masasabi ko, I feel so blessed that I'm still here in Studio Gwapings.
Yeah.
Yeah.
And I hope magkakasama pa rin tayo for our 5th anniversary.
Yes, of course.
Yeah. Okay. Sa lahat ng mga naghihintay kay Kulot, don't you dare worry because we will have another taping in the next couple of months or years. Kung sakaling hindi na makarating, aba, meron pa kaming mga substitute dito. So abangan niyo po, mga ka-Joyfulness at ka-Gwapings.
Hindi ka muna.
Patay.
Tapos na kayo? Pwede pa natin pahabain.
Meron akong knock-knock.
Ano yan?
Ito. Knock-knock.
Anak. Who's there?
Knock-knock. Glenn.
Glenn, me.
Yeah.
Glenn who?
Who? Glenn, konting pansin kung dadalhin sa'yo ay nais Cañones ligaya dahil sa ikaw ay Glenn mahal ko.
Ay, Ay,
Parang kailan lang ay di pa ako nakapag-knock-knock sa ngayon.
Ano?
Pero may isa ako pa ako na joke.
Ano yan?
Ito. Yung tawag sa bahagi ng mukha ang nasa ospital.
Ano?
I see you.
Ay, no! Huwag yan.
Pag-sure di aha.
Huwag yan, delikado yan.
Lumang joke na yan.
Ano na lang, you see me.
Okay. Pwede na yan.
Pwede. Nya.
Okay. At yan mga kagopings at ka-joyfulnesses ang mga balita na nakalap sa aming mas masikip pero unti-unting lumuluwag na pagpapatrol.
Kami ang inyong sandigan na pinagkakatingilaan.
magbabalita at nag-uupo saan man sa mga bangko sa mundo. At yan po ang Glenn-Joke. Ito si Glenn Carlos Miguel Cañones. Add nyo ko sa Facebook, facebook.com/glenn.cañones, pati na rin ang Twitter at GlennColot45.
Slash. Pwede nila rin po akong i-like sa Facebook. It's Carlo Dolier Publico official fan page, or sa Twitter account ko na @MasterCarlo1995. Maaari niyo rin kaming i-like sa official Facebook accounts na Studio Gwapings Davao at Glenn-Joke. O maaari niyong i-email kung meron kayong mga suggestions na jokes sa glenthinkpositive@gmail.com o sa kajoyfulnesstvdavao@gmail.com.
<coughs> Hanggang sa sunod, susunod na episode. I'm proud to be a Parico. Peace and good night.
Daghang salamat mga ka-Joyfulnesses. Dalaygon ang Diyos. Swadikap. Oh, magandang gabi! Guwapo!
Gwapo ba?
Oo.
Pag-sure di aha?
Parehas tayong gwapo.
Tulong sa tanay.
Magandang gabi, Pilipinas.
Magandang gabi! Guwapo?
Ah, gwapo pala.
Oo.
Yan.
At meron ka bang babatiin?
<clears throat> Batiin ko lang si Justin na maraming salamat sa paghawak niya. Siguro nangangawit niya ang kamay niya. Pero okay lang daw.
Okay, babatiin ko rin si February Heart Mulato at si Sheila May Dolier Caputolan. Okay, babatiin ko rin si Michelle Sano at si Beverly Cagantas Dolier.
Saan ba na pala si ano? Sano?
Naghihintay, naa sa gawas.
Oh, yun.
Meron ka pang babatiin?
Wala na.
Meron ka pang babatiin? Sandali! Mag-message ka sa mga fans mo.
Okay, mga fans.
Balik lagi.
Wala. Yun lang.
Sandali! Meron ka pa!
Okay lang daw.
Meron pa! Dali!
Okay na.
<laughs> Hoy, yung message mo! Sa lahat ng mga fans mo, babain mo!
Sa dalawang fans ko dyan, thank you. <laughs> Dalawa man.
Lime, sandali! Babain mo!
<clears throat> Nga. Yan. Sa mga fans ko dyan na dalawa, good night and God bless. Yan lang.
Oh God.
<laughs> Ay, <laughs> bye-bye.
Mana!
Okay. Number 1, Michelle Sano. <laughs> Beverly Hills.
Excuse me po.
Excuse me po.
Tingan ka, oh. Ay, kamera.
Excuse me. <laughs>
Ayaw bilangi ba? Usap.
<laughs> Magandang bayan, gabi.
Namiss ko to. Ang tinuoray, Sano o Sano?
Salot. Sano.
Lagot ka kay Sheila at kay Mimi.
Uy, tayo.
Dahil minendel mo ang apelyido niya.
Mimi, I'm sorry. Michelle Sano. Tama ba?
Tama.
Very good. <laughs> Ito. Pumayag sina Sano at ano pala?
Sano?
Sano? Sano? Oh.
Tapay na.
Dibo mo ngayon? O, nung ano?
18 years old na.
Oh, dibo mo.
Okay. Ayaw palag ha. Sandali lang may tumawag.
Dibo?
Sandali lang may tumawag. Ah, hello?
Oy.
Hello? Ah, Kulot!
Sino yan?
Ah, ako to, si Mang Kanor.
Ay, huwag yan. Patay tayo kay Mang Kanor. Huwag yan.
Hoy, wrong number ito. Huwag ka nang tumawag ulit.
Sabihin mo kay Mang Kanor na ano, relax lang.
Wala na, pinutol ko na ang linya. Hindi na makakatawag muli. Kasi hindi na nabayaran ang telepono.
Buti naman. Hindi na makatawag si ano, Mang Kanor. Oo. Mga fans ko dyan na dalawa. Good night and God bless. Yan lang.
Oh God.
<laughs> Ay, bye-bye.
Mana!
Okay.
Mimi na po.
<laughs>